Evening, good evening. Aba eh, tapos na po ang ating uh, holiday season, ano ho? Ah, hindi pa naman, meron pang padating, ano, December thirty-one, New Year's Eve, tapos January one, New Year's Day. Eh, ipagpaumanhin nyo po, December twenty-six na po, kagaya po ng ating nasabi, ano. Ito po, mapapanood nyo po ngayon at makikita nyo po kung sino po ang talagang tunay na nagsasabi ng totoo, mga kapatid. Ano ho, bakit ho? Dahil meron hong, ah, tawag dito, meron hong, oy, tawag dito, ano to? Nawala. Check, check. Sound check. Sound, sound. Teka lang, teka lang. Anong nangyari? Oh, wait lang ah. Cannot use accessory. Wait lang, wait lang. Check, check. Hello, hello, hello. Sound check. Hello, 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 hello. Sound check. Ayun, ayun. Meron na. Alright. Ah, tungkol po ito sa isang video ng isang vlogger na sabihin na natin medyo may edad na, no? Daryl Dua, hello po. Ah, isang usapin na medyo hindi naman na kailangan na pang uh, pagdebatihan. Ang usapin na lang dito, sino pong nagsasabi ng totoo sa hindi. Ngayon po, eh kayang-kaya po, eh, Albarte. <laughs> Aba, teka lang, teka lang, may ads pa. Aba, teka. Ay, shout out kay Sir Albarte, ah. Salamat, salamat. Nakikita ko yung uh, iyong mga screenshot. Hello po, uh, Arnold, uh, Ricky Galiana, hello. Sir uh, Daryl Dua, hello po sa inyo. John Francis Chavez, pa-shoutout muna idol. Eric Bulanadi, shoutout from Singapore. Hello po sa inyo dyan sa Singapore. Singapore, ano ho. At uh, ito pong uh, video na ito mga kaibigan, nakakatuwa kasi po malalaman po natin ang katotohanan. Yan po, yan po yung mga gusto kong ano. Ayan na, eh, tagal na namin nag-aantay sa iyo, S B, Renz Espero. Ayun po, uh, Thunder Heat, uh, Imorones, aba, naglabasan, moy moy, bata ni Pogi for Life, hello. <laughs> Introvert T V, hello po. Kamigo Bertugo, hello po. Sir Imo, hello po. Uh, Kiyars Place, magandang gabi idol, always spitting facts. Your fan from Zamboanga City, kababayan ni Missus Taga Zamboanga din po si Missus Hello po sa inyo dyan. Kaya Rogelio Agustin, Veer F M, hello po. Buen Chico, John Paul, hello po sa inyo. Magandang gabi po. Uh, isa pong napakagandang uh, December twenty-six ng gabi sa inyo. Pa, kanina pa ako nag-aantay, Daryl Dua. <laughs> Aba, teka, parang kayo talaga mas kayo talaga mas gusto nyo ng ganyan ha, kayo ha. Uh, Tito John T V, hello po. Ayan. So, asan naman yung saksak nito para marinig nila yung ano? Yung saksak nito. Ito to. Okay. Hello, Digital Pen Stories. Uh, um, ito po, alam nyo mga kaibigan, ako po'y maligaya at ako po'y talagang excited sapagkat ngayon pong Disyembre, makikita po natin ang katotohanan. Haba ng ads ni Yorme. <laughs> O, panoorin nyo na lang. O, tulong, tulong na lang yan, tulong. Ayan. Ito mga kaibigan, eh talaga nga namang ano, Talaga nga namang ako'y excited ano. Kanina mga idol, sorry, late kami nag-live ano. Bakit? Kami po nila Missus ni Billy at ng aking bunso, batch one po ng mga pa-burger natin sa mga street children, ginawa po namin kanina. Batch two po bukas. Hindi na po namin kinaya kasi yung oras gahol na. So batch two po bukas para po mapa- talagang uh, sinuyod po namin yung Kamaynilaan magmula po dyan sa may uh, uh, M O A patungo ng Roxas Boulevard. Bukas naman po ay dito naman sa mga uh, may hirap na komunidad dito sa C six, yung atin din pong binigyan noon nung aking uh, uh, tawag dito, aking uh, ika isang daang uh, libong subscription ano. At uh, bukas po, eh, ito po ay hindi po magiging posible kung hindi po dahil sa ating mga kapatid. Sino yun, May? Yung mga nag-donate.
I-post mo na lang sabihin mo.
Oh, ipopost ko na lang, isa-isahin ko. Uh,
I-post mo muna saglit, may tatanong lang ako.
sound check, sound check, sound. Managlulus, wait lang, wait lang ah. Sound check, sound check. Ayan, ayan, ayan. Alright, alright. Okay, naririnig na po ba ako? Okay. Yan, Sir Leo Ilagan, H K Boy, hello po sa inyo dyan sa Hong Kong. Hello po. Ah, ito po mga kaibigan, ah, yun nga po mga kaibigan, bukas po ah, ah yun naman mga less ah, fortunate ah, children. Actually kahit hindi bata, ah, binibigyan na namin yung mga mga senior citizen na talagang nakikita namin na ano na kailangan na ayun no, yung mga lalo na yung parang hindi pa kumakain eh binaabutan na lang namin, hindi na hindi na kailangan bata lahat. Uh, so kahit mga adults uh, makita namin ay inaano na namin, binibigyan na namin. Okay, ito mga idol. Ano, saan po ba nagsimula ito? Ito po ay uh, uh, babasahin po natin sa aklat ng uh, Albarte. Na ako, Broton. Hello po. Teka lang, nawala na naman yung aking kon. Cannot use accessories na naman. Ba yan? Ba't ganun? Sound check. Sound, sound, sound check. Sound check. Ayun. Tapos yung aking iPhone ha. Wait lang, wait lang. O yan mga kaibigan, mga kaibigan, ito. Ito po mga kaibigan. Ano? Sabihin natin sa, sa harap ko. O talaga. Ikaw ba yan? O eh, wala ka namang check eh. Well anyway. Ito mga kaibigan. Ah, napaka, ako po ay excited na mapatunayan kung ano po talaga ang katotohanan. Ano po ang... Uh, hello po, hello po, hello po. Delayed pa ba? Sorry ah, hello, hello. Delayed po? Delayed o okay naman? Hello, hello, hello. Hello po. Okay naman po, okay naman.
Alright. So ito po mga kaibigan ha. Yan, tama yan. Yan po. Salamat po. Ito kay S B dokumentado. Salamat po. Salamat at alam nyo po yun. <laughs> Alright, so po, papakinggan po natin.
Badong, si S B pala naging
Alright, okay. eighteen, twenty. Okay, nagsimula yun dito mga kaibigan. Sa atin po ay uh, ang hanap lang po natin katotohanan, ano ho? Okay? So ito po, ipapanood ko po sa inyo. Ano ho? Ayan. Ay, baliktarin lang naman na natin ang camera. Pasensya ka na ha. Oh, ito. Sige.
nung sinama ka niya sa presko ng Philippine Sports Writers Association, bakit tinatanggi mo ngayon nakakilala?
Hmm.
Hindi ko pa siya kilala. Kung naimbitahan po ako ron, kilala niya ako, hindi ko siya kilala.
Oh. <laughs>
<laughs> Bakit niya ako imbitahan kung hindi kung hindi ako kilala?
Aha.
Ibig ko, ang, ang point ko lang po, Bad Aratiles na ako, kaya nila ako inimbitahan.
Ah. Aba, teka.
Naimbitahan ako dun eh.
<laughs> Naimbitahan daw siya.
Sino ba ako para tumanggi?
Aba?
First time ko may mag-imbita sa akin.
Okay.
Yan ba yung problema ko pa ba yan? Pinoproblema ba nila bakit nila ako inimbitahan?
Okay, sige. Buti na lang at dokumentado, mga kaibigan.
Hindi ko po problema yan. Matagal ko na po sinabi yan na yun po yung unang pagkikita namin ni ni ano ni John Riel Casimero.
Ayan. Quadrolas.
Ano bang usapin dyan?
Ayan, okay.
May utang na loob ako?
Ayan.
O sige, tinatanaw ko ng utang na loob kung ano man yung gusto nilang palabasin. Badong Aratiles ako.
Wow.
Sikat ako.
Ay, aba, teka. <laughs>
<laughs> Bad Aratiles ako eh.
Sige, sige. Oh, mamaya po, mapapatunayan ninyo, okay, mga kaibigan.
Di ba? Oh, kaya nyo ako inimbitahan dahil si Bad Aratiles ako.
Uy! Inimbitahan daw siya, okay. Pa- pa-take note yun, ha?
May kasalanan ko pa.
Pa-take note, ah.
May kasalanan ba ako ron? Wala naman akong kasalanan dun eh.
Ah, ah, pa-take note, in-invite daw siya. Sige, sige.
Kung inimbitahan ako, kaya ako inimbitahan.
Aba.
Hindi. Tay, lahat ba ng vlogger inimbitahan nila?
Aba, teka.
Hindi. Eh, gulat nga ako, kilala ko ni John Riel Casimero eh. Hindi ko po alam kung bakit ako naimbitahan.
Pinak Oy, ako nagpakilala sa'yo nun.
Hindi ko rin po tinanggihan yun.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Masama ba yun?
Ayan, okay.
Pumupunta nga ako mag-isa sa venue eh.
Okay.
Wala nag-iimbita sa akin eh.
Alright.
Halimbawa, yung laban niya, nakadalawang punta na po ako kasi nakita ko, ay libre pala to si, si James Martin.
Okay.
Punta ako ron sa venue.
Aha. Okay.
Libre. Oh, kasalanan ko ba yun na pumunta ako ron, na-meet ko ron si Magsayo.
Alright. Oh, yeah.
Nagpa, ano kami. Boss, ano ka naman yung ano, uh, you're watching Bad Aratiles. Oh, di nagganon kami. Kung iniimbitahan ka, kabastusan naman yun na world champion yun, inimbitahan ka.
Okay. Aba, ininvitahan na. Okay, okay, sige. Alright, mga kaibigan, plus, ito pa po, uh, hindi lang itong statement na ito. Kailan niya live to? One day ago. Alright, may statement pa siya bago ko ipakita yung mga dokumentadong nangyari talaga. Okay, again, mga kaibigan, ako po pagka may nilalabas ako sa inyo, hindi po hearsay. Okay po, ano po iyan ay uh, dokumentado po yan. Isa din po yan sa, hindi ko nga kilala yung mga yan eh. Diba sabi niya nung kaaway niya yung mga sila ano sila sila Lodi, Glenford Fitness Boxing Gym. Hindi ko nga kilala yung mga yan eh. Ewan ko ba dyan, hindi ko kilala yan. O eh, ngayon, uh, sinabi ko dati na papanong hindi kilala, eh sa akin ka nag-message para makita mo si Quadro Alas. Ano po ang istorya? Ganito po, bago ko ipakita yung mga dokumentadong uh, uh, mga mga pwed, mga ipapakita ko mamaya. Meron po kaming inilatag na press conference regarding the Inoue versus John Riel Casimero fight nung April twenty-nine dapat last year at gaganapin sa Mandalay Bay. Nagpa-print pa po kami ni Missus ng uh, uh, yung standee ni Inoue. Kung mapapanood nyo yon, uh, nilabas sa balita yon, yung, yung print, nakaprint na Inoue, yung life size na Inoue, nagpa-print pa kami ni Missus noon sa, sa Q C pa, no? Ito mga kaibigan, uh, pinost ko. Pinost ko. O bago ko ipakita yung ano, kukwento ko muna, pinost ko mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, nag-ano ito, nag, uh, nag-comment ito. Hindi ko siya kilala mga idol. Hindi ko siya kilala. Ina, in, siya nga nag-add sa akin eh. Hindi ko kilala yan. So, pagka-add niya sa akin, saan ba ito? Okay, o kaya ay, uh, oh, nakita sa T V Patrol, sabi niya. Ayun, sikat yung standee na yun eh. Actually, iniwan namin yun nasa Fairmont Hotel. Kasi gusto niya daw makita ng personal si Quadro Alas. Okay? Ngayon, nagka-problema ako mga idol because that, uh, that uh, uh, press conference is only available for P S A members. Ano po yung P S A? Philippine Sports Writer Association. Sino po ang mga leads dyan? Sila Sir Nick Gionco. Pwede nyo siyang i-P M. Dahil siya din yung nagsabon sa akin nung pinapunta ko siya, <laughs> si Aratiles. Ngayon po, yun po. So sabi ko uh, kay, uh, kay uh, tawag dito kay Sir Nick, ano? Nag-usap kami, Sir Nick, uh, may pupunta dito vlogger. Vlogger. Ah, tapos sabi ko, ah, paanohin na lang po natin. Ah, parang inarbor ko. Sabi niya, Mark, alam mo namang P S A members lang ang pwede dito. Sir, sige na, isa lang, isa lang naman sir eh. Ano yun na natin? Oh, napakamot pa, Sir Nick Gionco. Eh, sa susunod, Mark, ha, kasi bilang lang tayo dito. Kasi may pagkain kami doon eh. Nakaano kami, ano tawag doon may? Yung, hindi, yung R S V P, tsaka ano yung tawag doon, yung mga, yung talagang buffet na, yung pangmayaman, yung mga talagang, parang ganun, yung mga, yung mga bilang talaga kasi head count, kasi yung ano na, pati pagkain namin, talagang uh, ginastosan ng M P Promotions. Ah, at siya ang nag ang, ang nag-lead ay si Sir Nick Gionco sa P S A. Siya ang head ng P S A. Lahat po ng nandun P S A accredited or P S A members. Lahat po yun membro ng Philippine Sports Writers Association. Wala pong vlogger doon. Kahit si Pau po wala doon. Ngayon po, ito na ipapakita ko sa inyo mga kaibigan. Okay? Yung sinasabi nyong inimbita ako dyan. Hindi ko nga kilala yan. Siya kilala niya ako. Ako hindi ko siya kilala. O sige. Ito na mga kaibigan. Hindi po ako magsasalita. Ang magsasalita po, mga dokumento. Diba? Yan ang, ako po ay gustong-gusto ko nang maging ano eh. Maging uh, kuwan eh. Ah, tawag dito? December uh, twenty-six na eh. Okay. Una ko pong ipapakita sa inyo ang aking pong uh, pinost. Liwanagan lang natin ng ating uh, brightness. Ah, pinost ko po February two, twenty twenty. Ito po. Ayan. February two. Ayan, teka lang. Nawala na naman. Wait lang ah.
Ano lang yan sa...
Sound check. Sound check. Check, check. Sound. Wait lang ah, nawawala eh. Alright mga kaibigan, ito. Pinost ko po yan, February two, twenty twenty. Ayan po, nakikita nyo, Mark Yao, February two, twenty twenty. Monster Hunting! April twenty-five, twenty twenty, Casimero versus Inoue at the Mandalay Bay, Las Vegas, Nevada. Kailan ko po pinost yan? February two, twenty twenty. Okay mga kaibigan, ngayon, may nag-comment. Anong pangalan? Kayo na magbasa. Baka naman sabihin nyo eh, one year ago, ay kayo na magbasa. Oh, anong pangalan? Hmm, ayan yan. Huwag di ko nababanggitin. Sisikat pa yan eh. Okay? Nag-reply naman si ako. Eh, hindi ako suplado eh. Yup. Venue to be announced kung saan gaganapin yung press conference. Okay? Anong sinasabi niya? Salamat, boss. Aba, teka. Bossing pa. Eh, bakit pagka nagbablog siya parang wala akong kwenta? Ba't sabi niya? Ayan oh. Sala. Ayan. Malabo ba? Ayan, ito, nababasa na? Nababasa na? Sige po, confirm muna, confirm. Ito, nababasa na? Abay, nakakangawit. <laughs> Okay na po, okay na po. Uh, hindi mabasa. Wait lang, wait lang. Patayin natin yung ilaw.
Kailan yan? February ano yan?
February two last, last year. Okay. Alright, so ito. Ayan. Ito mga kaibigan, nababasa na po ba? Nababasa na po? Ah, yung net ko daw, may malabo yung net ko.
Ilipat mo yung net mo sa ano, sa dito sa ano natin.
Saan?
Dito sa kwarto.
Okay, okay. Wait lang ha. Ililipat ko lang yung net ko. Oo, yung, yung net ko pala yung malabo. Wait lang, wait lang. Ililipat ko lang ng wifi ah. Dalawa kasi wifi dito sa bahay, not to mention. <laughs> Ano ko lang. Wait lang, wait lang mga idol. Ililipat ko lang ha. Wait lang ha. Diyan lang kayo. Idol, nag-improve po ba yung itsura ko? Blurred pa rin ba? Kasi ang dami kong mga ipapakita sa inyo para malaman natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Okay, doon muna tayo magsimula sa sino nag-ano.
Oh, sige. Simulan natin mga idol sa hindi niya daw ako kilala. Ako daw ang kilala siya. Okay. Simulan natin ito. Sinong nag-add sa atin? O, ayan. Sinong nag-add sa akin? Paki, paki-check mga idol. Sinong nag-add sa akin? Mark Yao accepted sino? February four, twenty twenty.
O, yan, dyan muna tayo bago tayo. Simulan natin sa kung sino nag-accept sa kung sino. Ayan. Nakikita nyo na ba? Mark Yao accepted sino? Nagsisinungaling ba yung history ng YouTube?
Facebook to.
Ay, ng Facebook? Ayan, February four, twenty twenty. Mark Yao accepted but... Mm, ayan, Aratilis friend request. Nakita po ba? Nakita? Nakita po? Press one po. Press one. Okay. Diyan po makikita natin kung sino po ang nagsasabi na lumalabo daw uli. Ah, sabi ni Digital Pen Stories.
Sa kanya.
Ayan. Hirap. Okay. Ayan, one, sabi ni Mister Tide. Yan, nakita na nila. Ayan, no? Rusty, nakita na nila. Okay. Mark Yao accepted. Sino? Okay. So, kung sinasabi niyang kilala ko daw siya, siya hindi daw ako kilala. Aba, sinong nag-add sa akin? Diba? Sino nag-add sa akin? <laughs> Ang ay yun lang yun lang ang uh, kaiba, yun lang ang problema, hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Okay, nakita na, press one po kung nakita na lahat yang ano, yang uh, kung sinong nag-add sa kung sino. Press one po bago tayo tumalon para klaro po. Press one po, nakita na ba yan? February four, twenty twenty. Mark Yao accepted. Accepted sino? Oh, yan. Okay. Ayan, nagwa-one na sila. Ibig sabihin, nakita na nila. Oh, sino? Oh, ang ang records po ng Facebook hindi po magsisinungaling <laughs> yan. Ayan, ayan, nakita. Ayan, ayan. Okay. Alright. Okay, so okay na yan. Yung kung sino nag-add. Kasi ay, sinasabi niya hindi ko hindi daw siya ko siya kilala. Ay, hindi niya daw ako kilala. Siya daw ka, kilala ko. Eh sino nag-add sa akin? 'Di ba? Ayan, oh. February four, twenty twenty, Mark Yao accepted. Tutut! Friend request. Ayan. Okay. Pwede na siguro tayong tumalon. Alright. So, ito naman mga kaibigan. Pinost ko yan. Monster Hunting April twenty-nine, twenty twenty. May, meron po kasi kaming gagawing uh, press conference, mga kaibigan. Ano? Press con. Ayan. Okay. Ngayon, sa post ko na yan, sino nag-comment? One year ago, mga idol. O, basahin nyo. Press one kung nabasa. Ayan. Ayan, oh. Dito ba sa Pinas yung press con? Nag, may nagtanong. Okay. Ngayon, syempre, di naman tayo suplado. Sinagot ko. Teka lang, malabo daw. Made na naman.
Wala ka, malabo ka nga.
Malabo dyan, malabo.
Oo. Sobrang labo.
Patingin, patingin.
Feeling ko sa ano mo to, ba't patay mo nga yung mga ilaw na yan?
Sige. Uh, sige, check mo, check mo nga. Hindi, ganun pa rin yan eh.
Hindi, teka lang.
Yung ano mo yata, camera mo sa likod mo, ano, pero mo,
Hindi, na ano ko naman eh. Okay, okay. Alright. Uh, malabo daw, malabo daw. Okay, ganito na lang.
balik ka ulit sa T P Link.
Ah, pag pinokus, lumalabo. Okay, ganito na lang. Alright. Oh, sige, sige. Okay. Ga- got it, got it. Mga, ganito na lang. Sorry, no? Ang dami nating viewers, pero ganito na lang po ang gagawin ko. Ah, aray ko. Para, para... Check, check, check. Teka lang. Check, check. Sound check. Okay, ganito na lang po. Pasensya na po sa mga viewers ko for this vlog, ano. Ganito na lang po ang gagawin ko. Gagawin ko po siyang uh, content para H D po. Gagawin kong ten eighty p tas sixty F P S. Mga idol. Alright, ganun na lamang po. Uh, i-end ko na lang tong live. Pasensya na po yung live kasi nakadepende po ang live, nakadepende sa internet eh kung malabo o ano. So mga idol, gagawin ko na lang ay ipopost ko na lamang po to as uh, a content, mga idol. Alright, okay lang po ba? Oo boss, mas okay yan. Gary ka ba? Okay po. Again mga idol ha, ako po ay excited dito kasi excited po ako na malaman po ng tao kung ano po ang totoo. Hindi po para kung ano man, para pag may claim po, eh sa ano po tayo babasa, babase sa kwan po, sa dokumen-, mga dokumento, di ba po? Para po hindi po tayo madadala ng hearsay, hearsay, di ba po? Okay po, ganun na lamang po. Pasensya na sa uh, madami nating viewers ngayon, ano? Uh, uh, yan, waiting kaming <laughs> mga Marites Idol. Alright, sige po, gagawin ko siyang uh, content. Okay mga idol, oh, I have to uh, basag si <laughs> Carl Terence. Okay, so I will end this live. Pasensya na po, uh, gagawin ko po siyang content. Para po mas, ayoko po kasi na i-deliver sa inyo na merong ano, may mga unclear, yung iba hindi mabasa. So i-end ko po siya at uh, isi-save ko ng uh, high definition ten eighty p at pagkatapos po naka sixty F P S. Okay po? Alright po, alright po. Sige po, uh, pasensya na po, ano? End ko po muna at uh, gawin po muna natin kuan. Uh, para pakainin po natin ang audience ng masusustansyang facts. Tama po ba? Hindi po yung lolokohin natin for the sake of magan-, ma-, ma-, mapakinggan nila ng, ng masarap, e papakainin natin ng fake news. Again, papakainin po natin ang mga audience natin ng masusustansyang facts. Alright? Okay, sige po, abangan nyo po yung content ko. Hanggang sa muli, paalam!